Sarap na sisig.
Oh, kala ko ba diet ka?
Bukas na.
Sabi mo kanina diet ka. Wala.
Diet lang. Pero, walang sinabi ko anong araw. <laughs> Sarap na sisig. Sino ba hindi ba sasarapan doon?
Kala ko ngayon ka magda-diet. Wala ka palang sinabi kung kailan.
Wala.
Oh, ito, kumain ka pa. May cake pa. Tapos itong maha, oh. Kumain ka pa.
Pahinga ko ma. <clears throat> So, mabusog. Di baling mabusog ka ng... Di baling mabusog. Di baling mamatay ka ng busog. At least, busog ako namatay. Amen. Ma, pingi.
Ba't? Grabe naman yun. Mamamatay kang busog.
Ako, pag namatay ako, maghanap ka ng asawa mo. Kasi, kawawa ka pag wala kang asawa.
Ayoko. Gusto ko ikaw lang.
Hindi, pag sakali lang nga. Kasi hindi naman natin alam kung kailan tayo mabubuhay hanggang dito sa mundo. Kaya pag ako namatay, dapat, maghanap ka ng bago mong asawa.
Sige.
Paano,
Sige.
paano naman ako?
Sige, sige. Pag ako, sige, oo.
Basta pag namatay ako, pag namatay ako, hmm, maghanap ka.
Maghanap ako. Ako, pag namatay din ako, kung sakali lang,
Hmm. Hmm.
huwag na huwag kang maghahanap ng babae, tandaan mo yan.
<coughs>
Ako, di ba? Maga, sabi mo, maghanap ako ng ibang lalaki. Ikaw, wag na wag kang maghanap ng babae.
Lugi.
Sinisigurado ko sa'yo, mumultuhin kita. Hindi matatahimik yung tulog mo kada ga- ano, gabi-gabi. Sinasabi ko sa'yo, itatak mo yan sa lupa. Huwag kang maghanap ng babae. Tandaan mo yan.
Paano yung tatak sa lupa?
Itatak mo yan sa lupa. Tandaan mo!
<laughs> Lugi.
Tandaan mo.
Ako nga pag nam- ako nga pag namatay ako, ipapinapahanap nga kita eh.
Oh, oh. Ikaw, ikaw yung unang nangondisyon, tas yung kondisyon ko hindi mo susundin.
Yeah. <laughs>
Freelance lang priority mo ah. Wag na wag kang maghahanap ng ibang babae. Tandaan mo yan.
Lipat ako ng bahay.
Wala akong pakialam kung tumanda kang binata.
<laughs>
Itatak mo yan sa bato, sa lupa. Tandaan mo yun. Hmm? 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 O ano? Hmm?
Patamaan ako.
Tandaan mo yan.
<laughs>
Tandaan mo yan. Huwag mong kakalimutan.
Lugi, wag naman ay. <laughs>
Kada pagtulog mo, ako yung makikita mo. Yung sabi ko sa'yo, kahit saan ka pumunta, hindi kita patatahimikin. Tandaan mo yan. Kondisyon ba mo, ra? Sige.
Lugi.
Yun ang kondisyon ko. Tatanggapin ko ang kondisyon mo.
Hindi na lang.
Ano?
Tabla-tabla lang tayo. Sama-sama tayo sa langit.
Ano? Sure ka ba?
Masama tayo. Yun nga lang, di tayo langit punta.
Tandaan mo yan. Huwag na huwag mong kakalimutan. Huwag na huwag mong kakalimutan.